Araw mga kabugis. Ah, meron ba kayo na ganitong na mga bougainvillea? Ah, matapos mamulaklak, matagal na, pero wala pang balak na mamulaklak. Pero yung mga kasabay niya, ah, namulaklak na, pero siya hindi pa. Kasi hindi na, hindi ko naalis yung mga pinagbulaklakan niya. Ayan. Ah, siya pang umaagaw ng sustansya niya. Pagkaraan, parang naiirita din yung mga halaman eh. At saka pag mamulaklak man ito, hindi mamumulaklak ng malalaki. Pero yung mga kasabay niya, ah, namumulaklak na. Kasi nalinisan ko siya, hindi ko nalinisan. Ito yung mga kasabay niya, ganito. Oh. Napansin niyo, wala na siya yung mga sanga na ano, na hindi maganda. Oh, ayan. Wala na yung mga pinagbulaklakan niya. Diba? Ang ganda, oh. Ito yung Suberna. Ang ganda ng bulaklak, oh. Wala na siya yung mga bulaklak na pinagbulaklakan, tanggal ng lahat. Samantalang ito, kasabay din niya, ah, magkasinlaki lang siya ng puno. Namulaklak din ito dati, marami. Ayan yung mga pinagbulaklakan niya, oh. Maraming bulaklak ito dati. Punong-puno. Kasi masipag din mamulaklak ito, pero nagtataka ako, ah, matagal na hindi namumulaklak kasi nga, ganito ang nangyari. Baka may mga bougainvillea kayo na ganito. Hindi nyo natanggal itong mga ganito, oh. Ganito lang gagawin natin. Ah, umpisa, titriman natin, saka natin lilinisan. Papakita ko sa inyo yung tamang trim para pagpuputol ng mga sanga para alam niyo ang gagawin nyo sa mga bougainvillea nyo. Ito, <clears throat> umpisa na natin. Total ito masyadong maluwang. Ah, medyo mahaba yung tatanggalin natin para malinisan ng husto. Kagaya dito. Nakita nyo, ang linis, oh. Wala man lang siya na ano. Pero ang ganda ng bulaklak. Ganito lang, puputulan natin yung mga sanga niya na yung mga dulo na mga payat. Nag-uusbong na dito eh. Ah, medyo nag-uusbong na, ayan, oh. Pero umaagaw nga ng sustansya ito. Ah, hindi siya makalaki yung mga usbong, mga maliliit lang din yung usbong niya, oh, mapansin niyo. Pero kung samantalang kung wala ito, tatanggalin natin na to. Ito. Tanggalin natin ito. Biglang lalaki yung mga usbong niyan. Ah, mamaya, abunuhan din natin. Papakita na, papakita ko sa inyo kung gaano karami yung abono na ilalagay ko dito. Ito, tanggalin na natin dito. Ganito kahaba yung mga tinanggal natin, no? Ayan. Ayan. Para maging neat pa siya, maganda rin pag namulaklak.
Ito yung mga sa puno na ganito, yung mga payat, tanggalin na rin natin. Ayan natin yung mga tinatanggal natin, yung mga pangit. Kasi mga payat yung mga dulo, di ba? Nag-uusbong na siya pero talagang eh, sabi ko nga kanina na uh, hindi siya makalaki. Yung mga usbong. Dito, tatanggalin din natin dito. O, dito. Tira natin yung usbong dyan. Paikot natin. Dito, tanggalin din natin. Dito. Ito, papalakihin natin usbong na to. Kaya natin dito sa may puno niya tatanggalin. O, natitira natin yan. Mamaya, lilinisan natin maigi yung mga yan. Dito, masyadong malayo na siya. O, dito na siya tatanggalin. Titira natin yung isang dulo niya. Ito, dito na natin tatanggalin. Wala pa siyang usbong. Ayan. Ito, tanggalin din natin ito. Ito, tanggalin din natin. Ganyan ang mangyayari. Lumiit na siya. Pero makita niyo yung mga usbong niya natira. Ayan ang biglang lalaki, yan ang mamumulaklak. Itong mga ganito, itong mga natirang bulaklak pa na to, pinagbulaklakan, tatanggalin natin. Tanggalin natin ito. Siya pang maagaw ng ano, sustansya. Tsaka hindi magandang tingnan, di ba? Napapansin nyo ito, pag nagawa nyo ito, biglang mananariwa siya, bigla siyang uh, lulusog. Yung biglang magpe-press siya. Ang liliit ng dahon eh. Dati malalaki ang dahon nito eh. Talaga merong ganito mga bougainvillea na yung pinagbulaklakan niya, tagal bago malaglag. Hihintayin pa siya na malanta ng husto bago malaglag. Pero masipag mamulaklak ito. Yung uh, pink na ano ito eh. Pink ang bulaklak nito. O ayan, konti na lang. Tanggalin na natin lahat na malinis, magandang tingnan. Kukutuhan natin. Na pruning siya ng husto.
Hmm. Variegated ito, ang ganda nito. Ayan, medyo. Kaya yung itong mga natirang mga usbong na yan, biglang lalaki yan. Mamumulaklak yan. Lulusog yan, pero hindi masyadong tataas, mamumulaklak na yan. Ayan, nalinis na. Parang hindi variegated ito. Tanggalin na natin. Pag may nakita nyo kanyo na variegated yung mga dahon niya, pag may nakita kayo ng usbong na hindi variegated, tanggalin nyo na. Dito na nyo tanggalin sa may puno niya para hindi pa siya dumami. Ayan, hindi siya variegated, ano? Ganun ang gagawin nyo. Marami kasi mga variegated kung minsan nahahaluan na, kung minsan nagtatagal. May mga lumalabas na sanga na hindi variegated. Tatanggalin nyo na yung sanga niya na yun. Ayan, malinis na. O, ito, ganito rin dati ito. Hindi nyo, nalinisan na. Dami kong pinutol ng mga sanga-sanga nito. <clears throat> Ayan, naputulan din. Pero ito dito sa baba, naputulan namin yan kasi tinanim namin. Eh dito sa taas dati ng putol. Yung mga usbong niya, nakita nyo nagsilaki. O, napaganda ng bulaklak, oh. Eh, magkatapos na gano'n, nabunuhan natin. Total, maganda naman yung lupa niya, yung potting mix pa niya, maganda pa talaga. <clears throat> Tataka nga ako dito kasi ayaw mamulaklak niya pala gano'n. Sa dami kasi ng mga bougainvillea ko, kung minsan marami ko hindi napapasyal eh. Ito yung triple fourteen. Total, mga lusog naman siya, maganda yung ano niya, mga uh, katawan niya. Hindi naman siya payat na payat. Purong triple fourteen lang ilalagay natin. Ito yung white. Complete kasi ito. fourteen, kaya fourteen, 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 complete siya. Pare-parehas yung dami ng mga ingredients na nakalagay sa kanya, vitamins. Lalo yung ganito kalaki na pot, tama-tama nalagyan natin ng isang kutsara na yung punong-puno. O, ganyan. Kakalat lang natin sa gilid. Ito hindi sosobra kasi hindi naman sabay-sabay na malulusaw ito. Ah, kung minsan aabutin mo tatlo, apat na araw bago malusaw yung iba.
Isang kutsara. Lalagay natin. <clears throat> Pwede rin ihalo sa tubig. Ah, tatlong litro na tubig, isang kutsara na triple fourteen, ididilig mo dyan. Eh, pwede rin naman na direct na lang na ganito. Yung mga nagmamadali, pwede naman na direct. Agad-agad lang abunuhan natin. Ay, didiligan po natin. Ayan. Huwag natin lalagyan sa may tabi ng puno, doon lang sa mga gilid ng ano, pinakapat niya. Kung medyo maliit naman yung bougainvillea nyo, hindi naman ganun karami ang ilalagay ninyo na triple fourteen. Ito malaki na yung pot, saka yung matanda na yung, yung bougainvillea, malaki na yung puno niya. Kung maliliit yung bougainvillea nyo, konti-konti lang. Ito kaya pwede isang kutsara dito kasi malaki naman na ito. Ayan, ganyan lang. Hindi malulusaw talaga yan. Uh, unti-unti siyang malulusaw. Hindi malulusaw na isang lagayan lang. Lang ang gagawin natin doon sa mga bougainvillea natin na namulaklak ng marami pero matagal na hindi siya namumulaklak. Uh, naiirita siya doon sa dami ng ano, ng mga sanga niya na hindi kailangan. Uh, umaagaw siya ng sustansya kaya dapat natin tanggalin. Pagkaraan, abunuhan natin. Uh, yung one month, makikita nyo kasi may mga usbong na ito. Lalaki yung usbong niya ng kuwan, mamumulaklak na. Magkagaya dito, nakita nyo. Ah, lahat ng usbong niya, oh, ayan oh, namulaklak oh. Ito, nag-usbong siya dito, maganda, namulaklak. Hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa patuloy na panonood nyo ng mga video ko. Pag nagustuhan nyo yung video ko ito, uh, please like, share, and sub subscribe. Pakihit nyo yung notification bell uh, para yung mga susunod ko pang video mapanood niyo. Hanggang dito na lang at maraming maraming salamat. Bye bye.